Naghuhukay tayo ng puso negro.
Huwag mo ubusin lahat yan eh.
Pero pag naipa, naipatang yan, makuku- sakto lang yung lupa. No?
Pag naikalat yan.
Pag naikalat.
Hey! Isa pa! Tignan mo, lahat to, ipunas sa mukha mo. Kala ko kinuha mo pati. Unti-unti ka lang kasi.
Yan guys.
Kaya nagiging malapot yung
Paggawa tayong kubeta.
Hi guys, sama kayo sa ukay.
<laughs> Yan guys. <laughs>
Guys, sama kayo sa ukay.
Hindi. Mag-ipon tayo ng yaman. <laughs> Yan, iipunin ng dumi. Malaking malaki nga ang eight by eight. No? Di ano mangyayari dyan?
Ito, kita at ididikit kita dito.
seven lang. Ay, hindi.
Pan mo nga.
Mala basta malalim na lang yung sa ano, no?
Saka pa.
Sabi ni Papa, mga lima daw na bawas.
Oo, lima. Ang laki.
Ay ano?
Alin?
Sabi?
Ay, pwede pa naman ako.
Ah, mga five feet.
Oo nga. Yan.
Ayun, nagawa ko na! Gabo, yani.
Kaya sabi ko, teka nga, makapag-undertime nga. <laughs>
Sirain ko lang!
Ah.
Ayos ko lang.